Okay, magandang umaga, Pilipinas! Magandang umaga, Pangasinan at Dagupan City! At sa lahat po ng ating mga taga-subaybay sa ating F B Live sa S M N I D, S M N I News North Luzon at D Z R D nine eight one F B page. Ngayon po'y araw ng Lunes, ika kwatro ng Setyembre taong twenty twenty-three. Ako po inyong tagapagbalita sa Sonshine News Blast Morning Edition. Ito po si Kapartner J. Miguel Mendoza.
Sun, sun, Sunshine News Blast. Sa buong Pilipinas. Sun, sun, Sonshine News Blast.
At sa unang bugso ng ating balitang lokal,
Sun, sun, Sonshine News Blast.
enumeration ng Census for Agriculture and Fisheries ng P S A. Sisimula na ngayong araw. Ang detalye mula kay Partner Bien Bergabilla. Partner Bien!
Yes, good morning, kapartner. Matagumpay na isagawa ang pagpupulong para sa gagawin Census for Agriculture and Fisheries o C A F sa taong twenty twenty-two nitong Biyernes sa Monarch Hotel, Calasiao, Pangasinan. Sa panayam ng Sonshine Radio News Team, sinabi ni Philippine Statistics Authority Region Director one Attorney Sheila de Guzman na magsisimula ang enumeration ngayong araw, September four hanggang October twenty-five, twenty twenty-three.
Sonshine News Blast.
Ah, magandang umaga po sa ating lahat. Ah, tayo po ay naglunsad ng press launch para po dito sa twenty twenty-two se-, ah, gaganaping twenty twenty-two Census of Agriculture and Fisheries. Actually, hindi lang po dito sa Region one, nationwide activity ito, magkakaiba nga lang yung date of conduct. Ah, ang ating pong, ah, twenty twenty-two Census of Agriculture and Fisheries ay magsisimula na po ang enumeration period this coming September four, magtatapos hanggang October twenty-five po ito.
Ani de Guzman, ang huling C A F ay sa sampung taon nang nakalipas noong pang taon twenty twelve dahil kada taon ito ang ginagawa. Samantala, ang C A F ay mapapakinabang ito ng mga opisyal sa gobyerno, policy planners at mga decision maker ng bansa. Sa ngayon, gagamit ang P S A na interviewing method na computer-assisted personal interview kung saan gagamit ng tablet para mas mapabilis ang official result.
Sonshine News Blast.
Information po, this is the first time nagagamit tayo ng, ah, interviewing method na, ah, s-, computer-assisted personnel, ah, interview, ah, kung saan gagamit po tayo ng tablet, ah, para mas mapabilis po yung, ah, paglabas natin ng official na result. Kung napansin nyo kanina, ah, base sa ating report is May twenty twenty-four yung, ah, tentative na rele-, release ng, ah, ating official result.
Ibinalita rin ng direktor na tapos na ang mga series of training sa Region one at Task Force Training at Municipal Level Training. Nagpapasalamat din ang direktor sa mga media bilang partner sa paglaganap ng mga impor- eh, importanteng aktibidad ng P S A. Para sa Diyos Pilipinas, Kumarto si Jennifer Cabinia, kapartner mo sa balita at serbisyo.
Sun, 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 Sunshine News Sunshine Radio.
Samantala, mga programa at serbisyo ng D M W O Region one muling siniguro na maibigay sa mga O F W twenty-four seven Operation Center magsisimula ngayong taon. Ang detalye mula kay Vic Taon. Kapartner Vic!
Good morning mga kapartner. Muling tiniyak ng Department of Migrant Workers, Overseas Workers Welfare Administration Region one na handang ibigay ng ahensya ang mga programa at serbisyo nito sa mga O F W anumang oras. Ito ang ipinarating ng D M W at O W A Region one sa isang press conference sa The First Islatel Hotel and Leisure, Alaminos City, Pangasinan nitong Biyernes, September one, twenty twenty-three. Dinaluhan ito ni Mister Gerardo Remorin, O I C Regional Director one ng O W A, Mister Romeo Jaramilla, O I C ng D M W D, D M W Regional Director, at, uh, Miz Marisa Naboye, O I C Programs and Services, Miz Amapola Villar, Miz Donna Ganal, Welfare Assistance, Social Services and Family Welfare Service Unit Head. Inihayag ni Miz Villar na magkakaroon na ng twenty-four seven operation ng O W A ngayong taon para sagu-, sagutin ang mga tanong at problema ng mga O F W sa Ro-, Region one. Tiniyak naman ng D M W Region one Director Jaramilla na handa itong sumagot agad sa mga nangangailangan ng legal assistance.
Sonshine News Blast.
Problema yung isang O F W, kahit kasalanan niya, they are presumed innocent pa rin. Kaya nandun palagi ang, ang legal assistance ng gobyerno. Ang what is certain for one thing is, nag-hire ang ating gobyerno ng local lawyer, yung mga lawyers doon. Kasi meron din silang sariling legal law, may procedure din sila na sinusunod. So kung ano yun, kung kailangan lawyer to represent the O F W, uh, ginagawa niyan ng ating M W O office.
Saad ng O W A, may mga programa sila hindi lamang sa mga O F W, kundi pati na rin sa pamilya nito tulad ng scholarship at pangkabuhayan sa mga O F W na umuwi na sa bansa. Siniguro naman ng O W A na mas marami mga O F W ang makagagamit ng O F W Hospital oras na makumpleto na ito at pinag-uusapan na rin sa inner circle ang O F W pension.
Sonshine News Blast.
Natin na uh, hindi pa kompleto yung mga facilities, including the doctors and uh, nurses doon. Kaya siyempre, yung pag-visit ni uh, Senator Tulfo that time ay uh, malaking bagay with our Usec Hans Cacdac, yung nandun din si Usec Hans. Kaya ito lahat ay tinitingnan para ma-maximize yung operation ng O F W Hospital located in San Fernando, Pampanga.
Ang tinig ni Mister Gerardo Remorin, O I C Regional Director one ng O W A. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, tigtahod sa partner mo sa balita at serbisyo.
Sun, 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 sunshine.
At sa iba pa mga balita, A T I Region one, Assistant uh, Director Aben, sinabing malaking bagay ang mga datos na, nakum- na ma- makukuha ng P S A sa Census for Agriculture and Fisheries o C A F. Ang detalye mula kay Kapartner Lerna Hernandez. Lerna Hernandez. Kapartner Lerna!
Yes, kapartner, inihayag ni Agriculture Training Institute Region one Regional Director Assistant Director Josephine Aben na malaking tulong ang datos na makukuha ng Philippine Statistics Authority sa gagawing Census for Agriculture and Fisheries o C A F. Aniya, ito ay para hindi masayang ang pera ng gobyerno sa mga programa para rito.
Sonshine News Blast.
Uh, the importance of having a correct and proper data uh, is that, especially in government fund, it's not wasted. So kapag proper yung uh, data na nakukuha mo and then uh, accredited or certified yan sa central office or dun sa Malacanang, is that we can always use that for proper planning. Kasi pag mali yung data or walang data, nagplano ka na lang ng walang ganoon, then the money government fund is uh, put to waste.
Dagdag pa ni Assistant Director Aben, mahalaga itong gagawin C A F dahil ma-update na rin ang mga datos na noon pang ten years ago. Saan saad ng Assistant Director, nakakatulong din ito para sa pag-increase ng pondo para sa mga training na gagawin ng A T I para sektor ng magsasaka o pa-, magsasaka at mangingisda, particular na sa Coco Levy Fund.
Sonshine News Blast.
Mm, as I have mentioned, yung Coconut Levy Fund na na-release na is that Ilocos Region has the lowest number of uh, area planted with coconut. So yun yung data previously. So yung magagawa dito is maa-update yon, and then there will be an increase on fund for trainings, especially sa amin. Marami kaming may kakandak na trainings in different areas of Ilocos Region. Kasi ngayon, parang isa lang or dalawa lang na municipality ang may data on coconut. That is in Ilocos Norte, Adams, and Here, Bolinao. Pero pag na-update na yung mga data natin on coconut growers and planters, definitely mag-i-increase na rin yung production.
Ang tinig ni A T I Assistant Director Josephine Ben. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Lerner Hernandez, kapartner mo sa balita at
Sunshine.
At kaugnay pa rin sa balitang yan, Census for Agriculture and Fisheries mahalaga sa master plan ng mga Region one uh, o sa Region N I A Region one ayon kay Senior Irrigators Development Officer Paredes. Ang detalye mula kay Sheila Balog. Commander Sheila.
Para naman sa National Irrigation Administration Region one, mahalaga ang Census for Agriculture and Fisheries para sa Regional Irrigation Master Plan ito. Ito ang inihayag ni N I A Region one Senior Irrigators Development Officer Maria Paredes sa panayam ng Sonshine Radio.
Sonshine News Blast.
Meron na kaming ginagawa ngayon na Regional Irrigation Master Plan. So yung mga data ng sa uh, Philippine Statistics, kailangan, kailangan po namin. And then may mga nakita din kami na talagang nasa kanila yung data. At saka yung sinasabi din natin na accuracy. Siyempre, statistics na yan. So accurate na yung mga data.
Dagdag pa ni Paredes, importante rin ang mga datos para sa mga gagawing proposal.
Sonshine News Blast.
So, sa master plan namin, uh, kailangan, kailangan po namin yung mga data na yan. In terms of population, area, yung mga farmer beneficiaries, yun. Meron na din sila sa, yung mga uh, regarding sa mga tao, nandun na din.
Samantala, ang mga datos ay gagamitin din lalo sa ng mga trabahante ng N I A na nangangailangan ito para hindi na magbahay-bahay at magbabase na lamang sa mga datos mula sa Philippine Statistics Authority. Nananawagan ito sa mga magulang na i-enroll ang mga para sa Diyos sa Pilipinas kong mahal, Sheila Balog, kapartner mo sa balita at serbisyo.
Sunshine News Blast.
Samantala, family planning pinag-uusapan sa Healthy Usapan ng Department of Health Region one sa huling araw ng National Family Pa- Planning Month. Ang detalye sa pagbabalik ni Kapartner Vic Town. Kapartner Vic!
Tiniyak ni Doctor Justin Clyde Gobata ng Department of Health Center for Health Development Region one na ligtas at epektibo ang mga ginagamit na method ng gobyerno para sa family planning. Ito ang ibinahagi na bahagi ng pahayag ni Doctor Gobatan sa Health Health Ng D O H Ilocos Region nitong huling araw ng National Family Planning Month.
Sonshine News Blast.
Well, ah, alam nyo ho, ang ating mga ah, family planning methods na ginagamit ay very safe po yan. And of course, very effective. No? So, ah, syempre, ah, kumonsulta po tayo sa pinakamalapit na ah, health facilities para magabayan po tayo kung ano po yung pinakamainam para sa kanila.
Dagdag ni Doctor Clyde, iba-iba ang factors para sa family planning methods, depende sa sitwasyon ng mag-asawa.
Sonshine News Blast.
Tulad ng pills, no? Pag hindi ho natin na inom yan ng ah, mga magkakasunod na araw, ay maaari pong hindi maging epektibo yan. So, ah, yun po, pumunta po tayo sa pinakamalapit na mga R H Us natin, no? Para magabayan sila kung ano yung pinakamainam na mga family methods ah, para sa kanila.
Paglilinaw ni Doctor Clyde, merong permanent at impermanent method ng family planning para sa mga kalalakihan. Nilinaw ng doktor na maiging gumamit ang tamang method upang maiwasan din ang mga sakit na pwedeng makuha. Saad din ng doktor na hindi ito method for abortion, ngunit prevention para sa mga unplanned pregnancy. Para sa Diyos at sa Pilipinas ko, mahal, mitahod ka partner mo sa balita at
Sunshine News Blast.
At dagdag pang balita, unang linggo na pagbubukas ng klase naging maayos sa kabila ng maulang panahon dahil sa Bagyong Goring. Ang detalye mula kay Kapartner Sheila Balog. Kapartner Sheila!
Naging maayos naman ang general na kalagayan ng unang linggo ng pasukan sa Region one sa kabila ng maulang panahon sa North Luzon dahil sa Bagyong Goring. Ito ang inihayag ni Joan Diaz Sabado, Project Development Officer two ng Department of Education Regional Office one sa Kapihan sa Ilocos.
Sonshine News Blast.
Kaya, um, in as much as very excited nga, maraming mga estudyante yung excited dito sa pagpasok. Meron, marami, may mga schools tayo na nag-declare, oo, dahil talagang hindi natin pwedeng i-sacrifice yung kaligtasan ng ating mga mag-aaral at saka ng ating mga personnel. Kaya meron mga uh, nag-suspend nitong Tuesday, uh, Wednesday, Thursday, at kahit ngayon may konting mga bayan sa Pangasinan na nag-declare. Pero in general, naging maayos naman ang pagbubukas, uh, maayos ang pagbubukas ng klase para sa school year na ito.
Dagdag pa ni Sabado, meron limang monitoring team ang DepEd na nakadeploy sa mga probinsya ng Region one. Saad nito, merong mga paaralan na may mga learner na hindi nakapasok sa unang araw ng pasukan dahil may mga sakit o kabuang ma- o ka, sa kabuuan maayos naman ang unang linggo ng pasukan. Samantala, may mga bata din na nakararanas ng separation anxiety o iyong mga nag-a-adjust pa dahil sa takot pang maiwan ng kanilang mga magulang sa paaralan.
Sonshine News Blast.
Ah, separation anxiety. <laughs> Hindi, oo, kada- kada- kadalasan ito normal dahil nasa unang linggo eh. First time na mahiwalay kay mama, kay papa. Kaya hindi natin maiwasan. Kaya ang sabi nga natin, talagang malaking bagay din na napiprepare sila before the first week na nakakausap sila, ano ang dadatnan, ano ang ano na maiiwan sila sa klase, ano ang mga ine-expect, ganyan. Pero talagang ine-expect din natin na merong mga primary, mga kinder, grade one, ganyan na hindi pa rin talag- talaga sanay sa pagpasok, kaya takot maiwan ni mama.
Base sa huling datos ng DepEd Region one, naabot sa mahigit one point one million naman naka-enroll ngayong taong year twenty twenty-two, twenty twenty-three to twenty twenty-four sa Region one. Paliwanag ng Project Development Officer, tumatanggap pa rin ng DepEd ng late enrollees. Nananawagan ito sa mga magulang na enroll ang mga bata na hindi pa naka-enroll para makahabol pa pasupasukan. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Sheila Balo, kapartner mo sa balita at serbisyo.
Sunshine News Blast.
Samantala, ilang mga bayan sa Pangasinan, sinuspindi ang klase sa lahat ng antas ng publiko at pribadong paaralan ngayong araw dahil sa sama ng panahon na dulot ng Bagyong Hana. Ang detalye mula kay Kapartner Bien Bergabilla. Kapartner Bien!
Sinuspende ng bayan ng Malasiqui, Lingayen at ng siyudad ng Dagupan ang klase sa lahat ng antas sa publiko at pribadong paaralan dahil sa patuloy na sama ng panahon dulot ng bagyong Hana. Kinansela na rin ng Lingayen Local Government Unit ang pasok ng government offices. Ngunit sa Dagupan, may pasok ang mga government offices, local o national. Bukas din para magpaabot ng tulong ang mga frontline at emergency services sa syudad at mga barangay ng Dagupan. Para sa Diyos sa Pilipinas, kumangat si Vian Vegadinia, kapartner mo sa balita at serbisyo.
Sunshine News.
Samantala, Pangasinan Nueva Vizcaya Road, one lane passable na sa lahat ng klase ng sasakyan ayon sa D P W H Ilocos Region. Ang detalye mula kay Kapartner Lerna Hernandez. Kapartner Lerna!
One lane passable na para sa lahat ng klase ng sasakyan ng Pangasinan Nueva Vizcaya Road, K zero two two five plus nine zero zero, Sitio Tangke, Barangay Malicos, San Nicolas, Pangasinan. Ito ay basa sa anunsyo ng Department of Public Works and Highways, Ilocos Region. Ang mga daanang ito ay naepektuhan ng Southwest Monsoon na rin na pinalakas ng Bagyong, Bagyong Hana. Ngayong araw, ipagpatuloy na ang clearing operation.
Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Lerner Hernandez, kapartner mo sa balita at serbisyo.
Sun, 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 Sonshine News Blast.
At sa huling balitang lokal, tinanggihan ng ilang solo parents ang two thousand na pag, uh, pagpapabango ng, ng seven majority. Ayon kay Mayor Belen Fernandez, bawal ang iminumungkahi ng spokesperson ng pitong majority councilor na si Councilor Red R P Mejia na dagdagan pa ng one thousand ang isang libong piso dahil sa nakasaad sa batas ay one thousand pesos monthly subsidy sa ilalim ng Expanded Solo Welfare Act of twenty twenty-two.
Sonshine News Blast.
Regarding po sa sinasabi ni Mister Red na bibigyan niya, dadagdagan niya ng two thousand pesos. Napaka-unfair, makapagdagdag ka ng two thousand pesos pero tinapyasan mo ang scholarship ng two thousand five hundred scholarship na which is andoon na lahat ng anak ng mga solo parent. Bakit yung one thousand pesos ibigay mo na lang sa two five, makakatulong ka pa dahil ang mga kabataan, pag-asa ng bayan. Ipasa na lang ang scholar dahil yan ang kailangan namin para sa aming mga anak.
Sa mga ito, pampapa, pampabango lamang ito ng seven majority councilors para pumogi sila sa eleksyon. At dahil ani Mayor Belen, hindi man lang naranasan ng mga solo parents ang mga ganitong benepisyo, hindi man lang napansin ang kanilang kapakanan noong nakaraang administrasyon. Dagdag ng mga ito, kung totoo ay malasakit ay dapat ibinigay sa kanila ang mga anak at inaprobahan ng pondo para sa scholarship ng mga ito, ngunit hindi nila ito ginawa.
Sun, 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 Sonshine News Blast. Sumasabulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News.